Okay, you're live.
Doc Willie and Doc Liza, ang mga makabayang doktor ay nagbabalik.
Yes, para dito, Doc Liza, sa ating part 2, pag-usapan natin yung top 4 killers ng mga sakit, yung mga diabetes, sakit sa puso, mamaya yung cholesterol, sakit sa kidney, tsaka yung cancer. Tapos meron kang papakita, mga healthy foods para sa ating lahat.
Yes. Una muna, merong mga pagkaing mataas sa asukal.
Pakita muna ni Doc Liza.
So ayaw natin yon kasi kapag mataas sa asukal, mataas sa calories. Ano yung mga iiwasan natin? Regular soft drinks. Katulad nito. 7 hanggang 10 kutsaritang asukal nandito. Yung mga candies, yung mga sweetened na mga kakanin o sweetened cereal. Asukal, yung table sugar natin, syempre asukal yun eh. Mga cookies, cupcakes, alam nyo isang cupcakes 170 calories. So para na kayong nagkanin at ulam nun. Tapos yung mga milk chocolate bars. So, itong mga tsokolating to, mataas to sa calories. Magbigay tayo ng mga example gaano kadaming calories at bakit dapat iwasan. Kasi ayaw nga natin yung mga may diabetes, may sakit sa puso, ayaw natin silang tataba. Alam nyo ba ang isang kutsarang mayonnaise ay merong 100 calories? Isang kutsara pa lang yon, ha? Tapos yung mga chicken wings, ito yung mga chicken wings, 3 piraso ng breaded chicken wings, 475 calories, ganun karami. Samantalang yung roast chicken, 210 calories lang pag inihaw ninyo o tinorbo ninyo. Kapag giniling na karne, katulad nito, pag walang taba, 165 lang calories. Pero pag nilagyan nyo ng taba, magiging 230 calories. Alam nyo ba, ang mga cinnamon na tinapay, di ba napakatamis yan? 310 calories, isang tinapay lang na ganito. Donut, 240 calories. Kaya napakasarap ng donut eh. Ang daming nilagay na asukal dyan, tsaka calories. French fries na medium, alam nyo, ang medium size, mga kalahati nito ha. 460 calories na yon. Ang regular soda, 240 calories, isang bote nito. Kaya sabi ko nga, isang bote kada araw, tataba kayo ng 15 pounds kada taon. So, yan yung mga nakakataba. Pagdating naman sa mga, eto, pwede tayong gumamit ng mga boards, ano, kung tayo kakain. Ito, substitution din to para Hindi tumaas ang ating timbang at hindi tayo tumaba para hindi tayo magkaroon ng high blood tsaka diabetes at mga sakit sa kidney, sakit sa utak o stroke. Halimbawa, kung o-order kayo ng sabaw, imbis na cream soup, sabihin nyo yung clear soup na lang, tinola, sinigang, nilaga. Imbis na ipa-fry nyo o kaya yung lagyan ng butter, yung mga ulam nyo, lalo na nga yung fried chicken na sinabi ko kanina, lalo na yung may balot na breading. Sabihin nyo, sabawan na lang o kaya ihawin o iturbo. Tapos, imbis na baka at baboy, isda ang kainin natin. Lalo na yung bangus belly, di ba masarap naman yan. At saka minsan, imbis na beef at pork, pwede nyong palitan ng chicken, fish o tokwa. Tapos yung mga sausage, hotdog, langgonisa, baka pwedeng inihaw na manok na lang. Ha? Pagdating naman sa alimango, wag na yung tabang aligi, baka pwede yung laman na lang o yung nasa sipit. Yan. Pag fried rice, alam ko napakasarap ng sinangag, pero sinaing na lang. Croissant muffins, ano na lang yung plain bread pandesal o kaya yung tasty bread, pwede na yon. Nakita ko nga, di ba, pinakita ko cinnamon roll, baka pwede pandesal na lang. Pag naglagay tayo ng hot cake, wag nang tadtarin ng butter. Baka pwede lagyan na lang ng honey o maple syrup. Pagdating naman sa sauce, para sa kidneys nyo, ayaw natin na maalat. Pilipino mahilig sa patis, toyo, bagoong nasawsawan, baka pwede suka at kalamansi na lang. Imbis na mayonnaise at gravy, baka merong mga ketchup na lang dyan o suka. Yan ang gagamitin natin pati sa salad natin. Sa dessert, ayaw natin ng ice cream, pwede yogurt na lang o gelatin, ha? Iwas sa mga cake, sa mga milkshake. Tapos yung, alam ko napakasarap ng halo-halo, pero baka pwede fresh fruits na lang. So yan yung mga... Tapos sa fast food, pag inalok kayo, added cheese, sabi nyo, wag na lang. Small, gawin nating large. Naku, wag na lang. Sabihin ninyo. Pwede nyo sabihin tubig na lang, o kaya kung minsan-minsan talagang gusto nyo, edi mga diet na inumin. Tapos iwas sa lahat ng mga cakes. Kasi talagang nakakataba. Tsaka iced tea, iwas na din dyan. Tubig na lang.
Yes, matagal na
Pagdating sa fast food. Oo.
ako hindi umiinom ng soft drinks eh.
Ah, ah.
Oo, kung minsan, kung iced tea masyadong malabnaw. Okay ka na, Doc Liza? Ano naman?
Oo, so nasabi ko na sa kanila yung paano tumanggi kapag kayo ay inaalok. Sabi niyo, ito na lang, palitan ko na lang.
Oo nga.
Kasi pag nga may high blood, diabetes, na stroke, gusto natin mas payat tayo, ayaw natin tumaba.
<laughs> Sige. Okay, ako naman, Doc Liza, papakita ko tong cholesterol board natin. Yes, pakita natin cholesterol. Ito ang ating cholesterol board. Kakaibang tips para sa puso. Ito, pakita natin. So, ngayon ko palang papakita itong board na to. First time ninyo makikita itong napakagandang board. So, isa to sa mga killer, sakit sa puso at sa cholesterol. Ngayon lang kayo makakita ng cholesterol. Yan na, ito ang lipoprotein. Nandyan yung cholesterol sa loob. Yan ang itsura niya. At maraming klaseng cholesterol. Doc Liza, pakita natin dito. Ito po yung tinatawag na chylomicron. Okay. Ito yung first stage. Pag kumain ka ng maraming matataba, yung pinakita ni Doc Liza, yung mga taba ng baboy, baka, matatamis, yung mga cakes. Ito yung pumapasok sa katawan natin. Kasama dyan yung triglyceride. Na-absorb to na ating intestines. Pakita mo, Doc Liza, ito. Focus natin ito. Yan. Ito yung unang stage. Tapos, papasok yan sa katawan natin. Ang mag-aayos dyan yung liver natin. At dalawang klaseng, maraming klase ng cholesterol eh. Pero itong dalawang pinakamahalaga. Papakita natin sa kanila. Taas natin. Pag nagpa-blood test po kayo, di ba? Magpapa-blood test kayo, nakikita nyo, meron kayong total cholesterol. Meron din kayo makitang LDL, ha? LDL tsaka HDL, ha? Ang LDL, yan po ang bad cholesterol. Ito yung bad cholesterol. Ito yung cholesterol na nakakamatay. Meron mga bad cholesterol. <clears throat> Yung HDL, ito naman yung good cholesterol. Actually, ito yung good din. Nagpapahaba ng buhay. So, para shortcut, para hindi kayo malito, ito nga turo ng kaibigan natin, si Dr. Philip Cruz. Sabi niya, para matandaan yung LDL, simple lang. Lechon de leche. LDL, lechon de leche, bad cholesterol, LDL, nakamamatay. Ayan. So, pakita natin ano nangyayari sa blood cells natin. Ito, Doc Liza. Ito yung maugat natin sa katawan. At dyan pumapasok yung cholesterol natin. Yan, iba't ibang klaseng cholesterol. Ito yung bad cholesterol. Ayan, nasa dugo natin yan. Kaya pag nagpa-blood test kayo, makita very high, very high. So, pwede na yan masira yung katawan ninyo. Ano mangyayari?
Ang cholesterol po natin sa liver ang tinatago. Ang storage ng cholesterol sa atay po. Ito po ang sample ng isang liver cell. Okay? Ito ang sample ng liver cell. Hiniwa-hiwa lang natin. Tapos nandito yung mga cholesterol. Diyan nakatago sa loob ng liver natin. Kaya maraming tao, pag sobrang taba ang kinakain, magkakaroon ng fatty liver. Liver yan, fat, fatty liver. Mababalot ng taba yung atay. Tapos tataas pa yung SGPT, SGOT, di ba? So, salamat po sa lahat ng nanonood ngayon. Salamat sa lahat na nag-share. Kasi maraming tayong matutulungan kung si tatay, si nanay, mataas ang cholesterol. Nako, mahilig kumain ng matataba, yung mga chicharon na pinapakita kong bawal, i-share nyo to para alam nila anong mangyayari sa dami ng cholesterol na kinain nila, maiipon sa atay natin. Hindi lang sa atay maiipon, ito, Doc Liza, maiipon siya sa puso. Okay, maiipon siya sa puso. Ito yung normal sa ugat sa puso, okay? Pag mataas ang level ng cholesterol mo, yan ang mangyayari. Ngayon, kung normal lang, kung ang cholesterol mo ay normal, hindi ka masyado kumain, ito malinis, ang ganda, oh. Yan, malinis yan. Ang ganda ng daloy, oh. Pwedeng-pwede pumasok ang dugo. Pero, pag malakas ka kumain, katulad na sinabi ko, ng mga bawal, ha? Sinigang na baboy, lumulutang yung taba. Ang inuunahan yung taba, sasawsaw pa sa patis. Naka, masarap nga eh. Masarap magkabara ito. Barado. So, ito yung cholesterol na nagbara. Nakita nyo, ang laki ng pagkabara, ang konti na lang ang pumapasok na dugo. At dito, clog na yung artery. Nakasulat to, clog. Baradong ugat, clog. Baga sa pipe sa bahay, nakabara siya. At pag nakabara to, sasabihin nyo, Dok, anong gagawin ko to? Paano tutunawin? Paano tutunawin? Iinom ako ng kung ano-ano. Hindi po matutunaw yan sa kung ano-ano. Ang dapat dyan, dieta, bawasan mo yung pagpuno nito. Yung gamot sa cholesterol, ang ginagawa niya, yung mga simvastatin, atorvastatin, fina-flat lang niya to. Fina-flat. Alam mo, fina-flat? Parang hindi lang, ito kasi medyo may patulis-patulis dito eh. Delikado tong mga matutulis at yung mga irregular kasi pwedeng matanggal. Pag natanggal to, magbabara. Kaya ang ginagawa ng gamot sa cholesterol, simvastatin, atorvastatin, Lipitor, Zocor, fina-flat lang niya to. Pero hindi niya matatanggal. Nafa-flat lang konti. Tapos kung magdiyeta ka, iwas ka sa matataba, pwede maimpis konti. Maimpis konti. Ngayon, sasabihin ng iba, kung may question sila, Doc Liza, isabihin mo lang sa akin. Sasabihin ng iba, okay lang yan, Doc. Di ba may nabalitaan ako, meron na tayong mga stent eh. Meron ng operasyon ginagawa ang mga doktor, di ba? Pwede na natin buksan to. Pwede na natin tanggalin to. Actually, pwede.
Pwede matanggal. Paano gagawin? Pag naka-heart attack. Ngayon, pag na-heart attack sa tao, sinuwerte ka na nabuhay pa, 50% kasi ng heart attack namamatay sa bahay, 50% umabot sa hospital. So, pag sinuwerte ka, umabot ka sa hospital, sisilipin ng doktor yung mga ugat. Pag nasilip niya, makita niya ilang bara. Isang ugat, dalawang ugat, tatlong ugat, apat na ugat. Kaya merong double bypass, triple bypass, depende sa ugat. Kung makita nila na may barado katulad nito, may isang paraan, maglalagay sila ng wire, angioplasty. Ha? Maglalagay sila ng wire, papasok dito, dinadaan yung wire, pwede sa kamay, pwede sa singit. At gagawin nila, maglalagay sila ng parang spring, binubuka to, pinipisa. Maglalagay na parang spring ng ballpen, big ballpen, di ba may spring? So ilalagay dito, mapipisa to, ma-open niya yan. Yun, open. So maganda yan, naayos yan, gaganda ulit yung daloy ng dugo. Pero, isang spring, eh, 150,000 one spring eh. Stent ang tawag. Eh kung ang bara mo tatlo, 450,000. Bayad ka pa sa ospital, bayad ka pa sa doktor, 1 million, di ba? 1 million or half a million para lang matanggal konti ang bara. Mabawasan lang konti. Pero hindi mo masasabi, baka in 3 months, 6 months, magbara ulit. Pwede ulit masira. Kaya kung ano pipiliin nyo? Pipiliin nyo ba? Sorry killjoy ako eh. Pipiliin nyo ba yung kinakain nyo ngayong isang kilong lechon de leche, isang kilong lechon? Yan ba ang pipiliin nyo? Pwede piliin nyo, kaya lang magbabara tayo, gagastos tayo ng half a million. Or, tigilan nyo na lang, di ba? Kung babawasan nyo yung pagkain nito, malaking bagay para hindi tayo magbara. Kasi hindi nyo malalaman kung may barado na o wala. Hindi porke wala kayong nararamdaman ngayon, ibig sabihin, ligtas kayo. Kasi ito silent killer yan eh. Magsi-symptoms lang yan. Sasakit lang dibdib mo kung barado na. Pag barado na. Actually, katulad nito, pwede pa ito walang symptoms, Doc Liza eh. Kasi medyo parang 60% bara pa lang yan eh. Magkaka-symptoms pag 70, 80 na eh. Diba? Kung ayaw nyo gumastos ang pamilya ninyo, yan. Yes, Doc, sabi ng isang follower natin, paki-convince yung mister kong matigas ang ulo. Oo nga. Salamat sa question mo. I think ito yung asawa. Madali lang malaman eh, cholesterol niya mataas. Kahapon, Doc Liza, napanood ko sa isang TV show, meron daw metabolic syndrome yung isang, merong ini-invite sa Senate eh, kahapon, sa Senate Committee. Kaya lang ayaw pumunta yung mga Yung mga accused, ayaw pumunta sa Senate, sasabihin nila, may sakit daw. Tapos binabasa ng senator anong sakit. Ang sakit daw nung ayaw pumunta sa Senate, siyempre takot siya na mapapagalitan siya. Metabolic syndrome ang sakit. So sabi ng mga senators, ano yung metabolic syndrome? Nako, tagilid ba yung witness natin? <laughs> Kalokohan, nakakatawa. Metabolic syndrome, ang ibig sabihin nun, yung witness, may katabaan. Yun lang ang metabolic syndrome, may katabaan. <laughs> Lahat naman mataba eh. Diba? So, sabi ko, ang daming kalokohan talaga para lang makatakas sa batas. Ang metabolic syndrome, mataas ang blood pressure, mataas ang blood sugar, may katabaan, mataas cholesterol, lahat.
Taas cholesterol.
Eh, 40% ng Pilipino, yung mga matataba, may metabolic syndrome. Eh. Yun lang ba pinakamagandang excuse? So, minsan ginagamit ang sakit na medical para lang tumakas sa mga issues.
Masarap daw ang bawal.
Masarap ang bawal. Nako, pag nakita ka ni Mrs., lagot, <laughs> mapuputulan tayo ng di oras niyan. Anyway, masarap nga ang bawal, pero dapat sanayin natin ito kasi ang goal natin, humaba ang buhay, tsaka masasanay din kayo dun sa mga masasarap na pagkain. Yes, ikaw naman, Doc Liza, kailangan natin ng psychologist eh. Kasi matitigas yung ulo ng... Kadalasan po, pag diabetic at may metabolic syndrome katulad nito, matitigas ang ulo nila. Mahirap ma-convince. Lalo na yung mga smoker, mahirap mo sila mapatigil eh. Pero sa mga followers natin, mababait kayo lahat. Salamat sa pag-share. Kung ayaw pa nila tumigil sa pagkain ng lechon ngayon, at least napakita na natin, di ba? Medyo napakita na natin sa kanila. Yes, Doc Liza? Paano natin mako-convince yung matigas ng ulo?
Oo, hindi naman sa nagmamartial law kami.
Nakangisi ka eh.
Pero sabi kasi nag-martial law na.
Oy, easy, easy.
Ito naman, para sa inyo ito. Para humaba ang buhay nyo, ma-enjoy ninyo ang inyong buhay nyo kasamang anak, apo. Alam nyo, pag 60 years old na kayo, gusto nyo umabot ng 80. Pag 80 na kayo, gusto nyo umabot ng 100. Hindi totoo yung kota na. So, ito yung mga gagawin ninyo para humaba ang ating buhay.
Ang nagsasabi...
Magandang cholesterol, magandang sugar, magandang blood pressure.
Yes, yes. Quota na daw. Oh, maganda yung comment niya. Ibig sabihin, 20 years old siya ngayon, umabot siya ng 40, quota na siya. Oo, pero pagdating niya ng 39, sasabihin niya, hindi pa quota. Pahingin.
Gusto mo umabot ng 50.
Oo nga. Yes, ako naman, Doc Liza. <laughs> Bakit ako? Diyan talaga tayo believe sa kababayan natin. Daming pilosopo. I like that. Gustong-gusto ko yan. <laughs> Gustong-gusto ko yung mga comments niyo. Sige lang, lagyan niyo yung mga comments. At least nanonood kayo ng FB Live. Eh, ba't kayo nanonood ng health tips kung quota na pala? Diba? Siyempre, lahat naman gusto maging healthy. Hindi lang quota eh. Ito pa, ito pa, ito pa. Meron ako ibang naisip.
Paano daw ang mahilig sa taba ng baboy at chicharon?
Huwag bumili, ha? Kaya ako, pag nakikita ko yung mga chicharon, binibenta, yung mga piniprito, hindi ko maganda yung huwag na tignan, di ba?
Wag na tingnan.
Huwag na tignan, di ba? Iwas, malayo sa temptation. Ang problema po sa mga sakit na sinabi ko, yung mga diabetes na sakit, yung napuputol yung paa, yung mga sa heart, yung mga sa kamay, yung mga sa mata na bubulag, ang mga sakit na to po ay masakit sa katawan, which means they're painful eh. Masakit eh. Lagi kang konting hinga lang, konting lakad lang, sakit na. Masakit siya eh. Yung sa paa, masakit dalhin eh. Ha? Masakit siya. Hindi yung kakain ka ng taba, kinabukasan, babagsak na lang, tapos na. Hindi ganun eh. Usually, naghihirap sila ng matagal. Maghihirap mo na ng 5-10 years, balik-balik sa ospital, laki ng gastos. Eh, yun ang mangyayari. Pakita na rin natin, Doc Liza, ito, ang ganda ng cholesterol model natin, ha. Meron akong secret para bumaba ang triglyceride. Tuturo ko sa kanila. Ito yung triglyceride. Dahan-dahan na, pakita natin, Doc Liza. May secret ako pampababa. Pampababa ng cholesterol, dapat bawas kain, di ba? Ang triglyceride, ito yung mga triglyceride, bine-breakdown. Ang secret dito ay exercise. Ang pampababa ng triglyceride is exercise. Yan yung nakakababa. Sasabihin na iba, Dok, paano bababa? Anong iinumin ko? Mas maganda exercise. At sinasabi ko, pag sa mga mahihilig sa chicharon at yung mga matataba, pwede naman kumain paminsan-minsan. Pero kung madalas, ito mangyayari. Okay? Katulad ng pagbabara sa puso, pinakita ko na, ito yung mangyayari doon. First step, magbabara. Pero ang second step sa puso, dahil nagbara siya, manghihina siya at lalaki siya. Ito, pakita natin yan. Lumalaki siya. So, hindi to normal size, ha? Malaking size to. Dapat hanggang dito lang yung puso eh. Ang sukat nito, 5 cm lang eh. Ito lampas to, mga 6 cm. Sabihin, heart failure na to. Hirap na siya huminga, hindi na makaakyat ng LRT, konting lakad lang, hapo na. Dati kaya niya maglakad ng 1 kilometro. Ngayon kalahating kilometro, uupo na, hindi na makaikot sa mall, baka heart failure, mahina na. Ha? Bakit? Nagbara kasi yung blood supply niya. Nagbara yung blood supply. Okay? So, ito yung mga binabantayan natin. So, sana nakatulong tayo sa inyo. Salamat sa lahat na nag-comment. Salamat sa lahat na nag-share. Ito yung mga chinecheck. One day, malay nyo, mapuntahan namin kayo dito. Okay? Meron ka ba mga final tips, Doc Liza? Ah, nandito pala yung board ko. Final tips para sa puso. Yun na nga, yung mga pagkain. Tsaka syempre, kailangan medyo relax lang tayo at papacheck tayo sa doktor. Ito yung mga blood pressure. Last na lang, Doc Liza, pakita natin. Yan. Salamat sa lahat na nagko-comment.
Ayan, lahat na nagko-comment. Tapos papakita natin isang video. Ano magandang kainin yung mga tinuro natin. So tandaan nyo ha, dapat ganito ka normal para maging maayos. Yan. So pipilitin na daw nila ang exercise. Okay. Sige. Ito. Marami daw hinihingal. Sinasabi nila, pinapakita nila hinihingal. Siguro ito na lang final tip ko, Doc Liza, para sa kanila. Ano gusto mo? Ito na lang final tip kasi marami nag-comment eh. Hinihingal daw sila, sumasakit, ano daw gagawin nila. Ito na lang ha. So sa mga nahihirapan ngayon huminga, kasi sinabi ko nga eh, konting lakad, hinahapo. Tamang-tama, meron akong board para sa inyo. Pag hinihingal kayo, hindi laging heart failure agad. Sinabi ko kasi pwedeng heart failure eh. Diba? Pero pag hinihingal kayo, bago natin sasabihin heart failure, yung pinakita kong picture, kadalasan hindi sila makahiga ng walang unan. Kailangan nila isa, dalawang unan. Kasi nag-iipon nga ang tubig sa katawan. Cannot lie flat. Kailangan dalawa, tatlong unan. Yung iba nga parang nakaupo na eh. So, heart failure yan. Tapos, isa pang symptoms ng heart failure, nagmamanas. Ito, pakita natin sa baba, Doc Liza. Nagmanas ang paa. Manas. Pag nagmamanas, posibleng heart failure yan. Posible din yung pagmamanas sa kidney. Posible din na laging nakatayo, may varicose veins. Oo, pero pwede rin heart failure. Meron din namang hingal dahil sa emphysema. Yan, heavy smoker. Sa susunod na Facebook Live, ang topic ko, tuberculosis and emphysema. Ito. Pwede rin naman hingal kung may lagnat, may plema, syempre pulmonya yan, pneumonia. May hingal na may huni, humuhuni, parang may pusa. Parang hu-hu, may pusa sa baga. Yan, hika naman yan, asthma. Yan, na-discuss na namin sa dating FB Live natin. Halos lahat na na-discuss natin. Tigwa 1 hour ang discussion natin. At ito, may nervyos. Sa mga may nervyos, laging kinakabhan, namamanhid yung mga kamay. Yan po. So, pwede rin ang anxiety. Pakita ko lang, Doc Liza, bago tayo magtapos. Salamat sa lahat ng nanonood. Pakita ko lang yung mga ginawa nating dating pagtulong. Kasi 25 years na tayong tumutulong sa mga kababayan natin. Ito, pakita ko lang yung ginawa natin 10 years ago. Nagme-medical mission po kasi kami, ano na eh, may 25 years na mula 1993 hanggang ngayon.
Pakiraan ho, Nay.
Nanay, ano nangyari sa kalye nyo?
Ginagawa, papagandahin na.
Gagawin kanal. Tao po.
Tao po! Magandang hapon po.
Pwede ba pumasok, nanay?
Pwede ba? Ito ba yung bibisitahin namin?
Kami bumalik, Dok, gawa sa wala kaming pera.
Pera. Oo.
Tsaka isa pa, ayan lang ang ano namin sa pang-araw-araw namin pangailangan, gamot ko, gamot niya. Yung dyan lang sa tindahan namin maliit.
Check upin natin.
Nache-check ba yung kanyang dugo? Kung mataas ang sugar, blood pressure.
I-check na lang natin lahat.
Oo.
Ito, chine-check namin blood sugar. <clears throat> Sakit sa baga at puso.
87 lang.
Normal.
Yan, normal.
Walang diabetes.
Normal naman po, walang diabetes.
96. Okay pa.
Oxygen sa baga.
Pag naninigarilyo kayo, yung puso nyo magiging isang tubo na lang. Parang one tube na lang.
Ginawa na rin namin siya ng ECG para malaman kung may sakit sa puso. So, tuloy-tuloy po yan. Iikot tayo sa mga iba't ibang lugar. Kasi maraming kababayan natin bedridden eh.
Nakikita natin na meron siyang emphysema kasi nga masyado mataas itong mga leads niya sa V1 at V2. Sa mga doktor, nakikita namin pag masyado tumataas, ibig sabihin yung puso niya medyo naiipit na. Hindi dapat tumataas, dapat mababa. So, base lang sa ECG, malalaman natin na malakas siya manigarilyo. Marami tayong mga vitamins dito ibibigay sa inyo para sa lagnat at
Si tatay, kailangan niya ng vitamins and minerals para tumab...
Nagpapasalamat po ako kay Doktora at Dr. Ong. Sana po dumami pa yung mga taong katulad nila na nagbibigay ng parang kalinga sa mga nangangailangan, lalo na yung may mga sakit.
Okay, salamat po sa panonood. At least yan ang mga ginagawa namin lagi. Yes, Doc Liza. Tingnan natin mga comments nila. 25 years na kasi namin to ginagawa since 1993, 1992, 1993. Ngayon ay ano na ba? 2017 na.
17.
So far, since umiiwas tayo sa mga matatabang pagkain, kahit papaano, hopefully, bigyan pa tayo ng Diyos ng ilang taon or I don't know how long para at least tuloy-tuloy ang pagtulong natin. Hindi lang sa pagbibigay ng health tips, napakahalaga dalawin yung mga kababayan natin kasi yung iba kailangan na ng gamutan. Yes, Doc Liza, final tips sa kanila.
Yes, so maraming salamat sa inyo sa pagsubaybay nyo sa mga makabayang doktor.
Yes, salamat Josh Nabong. Thank you very much. Marife Dubas. Salamat sa lahat na nag-check. Salamat sa lahat na nag-share. Kung gusto nyo kumain ng matataba, pwede pa konti-konti lang. Once a week, twice a week. Pero bago nyo tusukin yung mataba, isipin nyo, ay ayaw ni Doc yan eh. Gusto ni Doc healthy tayo. Diba? God bless. <laughs> Salamat po. Salamat po. Salamat sa panonood kahit mahilig kayo kumain ng matataba. God bless po.